Kain na guys. Oh, unang subo para sa inyo. Skyflakes. Watang kanin. Alagang ano, sa atin na green peas. Eh, parang sitaw. Pajuli ni Jenny. Busog din na rin hinday. Sobrang init. Tayo namili kanina. Ang init. Ang laki ng itinaba ko. 4 na kilo. <laughs> 4 na kilo. Oo nga, 4 na kilo. Sa 2 buwan. Kaya kailangan kumain ng ganito at iba na naman nararamdaman ko. Kaunting lakad, hapo. Mabigat ng timbang. Sa atin po, ano, kain. Merienda. Ang sarap kumain. Hindi ko mapigilan pag may pagkain. Nung una, napipigilan ko kumain. Nung nagtagal, ay hindi ko na mapigilan. Pasensya na. <laughs> Pag nandito sa amo, ganito kain. Parang busog na rin. Dahil minsan nakain pa rin ako ng prutas. Ngayon, hindi. Walang prutas. Hindi ako nakabili. Nandun ay mansanas, nakain ko na kagabi. Pero masarap ang mansanas. Tawa ang aking alaga. Ang aking amo. Sabi na naman, nagsasalita na naman ako ng kaisa-isa. Hindi niya naalala. Nag-ano ako sa social media. Kaya gayon.
Nalilimutan niya lagi. Siyempre, may edad na. Pero kakaunti ang pagitan namin dalawa. Ano lang, ari eh. Ay, hindi pala. <laughs> Mahaba pala. Ano na pala siya? 60 plus na pala siya. Ay, kulang pa ng 60. Pero malakas pa rin kumain. Ang kanyang, lalo na yung mga gulay na, ano, sili. Salamat sa inyo ha, mga followers, viewers. Shout out sa inyo lahat. Sana huwag kayong magsawang manood ng aking mga video. Kahit hindi pa tayo nasweldo, ay okay lang. Tuloy lang, enjoy. Sabi nga, enjoy eating. <laughs> Abay, gamot sa ulo eh. Last na rin karne. Bye-bye na sa inyo, ha. Thank you for watching, guys. Last na. Babu. Bye-bye.